Yo mga kabusing, alam nga po natin na tatlong pinipilian ng kampo ni Manny Pacquiao sa sunod nitong laban. At ito nga po sina Floyd Mayweather Jr., Gervonta Tank Davis at Rolly Romero. Dito nga po ay nagsalita itong uncle ni Floyd Mayweather Jr. na si Jeff Mayweather. Gusto nga po nitong makitang haharapin ni Manny Pacquiao sa sunod nitong laban itong si Rolly Romero. Saad nga po ni Pacquiao sa naging interview nito na handa itong lumaban kahit sino at lalong-lalo na sa mga may hawak ng belt. Kaya sabi ni Jeff Mayweather na pwede si Rolly Romero dahil mayroon nga po itong hawak na belt kung saan galing rin ito sa malaking panalo kontra Ryan Garcia via unanimous decision. Dagdag pa nito, nakalaban na rin ni Romero si Tank Davis way back 2022. Ayon kay Jeff Mayweather, lumamang itong si Romero ng scorecard bago ito na knockout ni Tank Davis sa loob ng round 6. Kaya maganda daw sa sunod na laban ni Manny Pacquiao ay itong si Rolly Romero ang mapipili ng kampo ni Manny Pacquiao, kung saan naniniwala nga po itong si Jeff Mayweather na may chance si Rolly Romero na talunin si Manny Pacquiao. Mayroon daw itong puncher chance. Maliban nga po kay Rolly Romero na kinull out si Manny Pacquiao, ay may isang former IBF World Super Lightweight Champion ang nag-call out ni Manny Pacquiao. At ito nga po ang kababayan ni Jeff Horn na si Liam Paro. Natatandaan natin way back 2017, na-upset nga po si Pacquiao sa laban nito kay Jeff Horn sa isang kontrobersyal na desisyon. Saad nga po nitong si Liam Paro na gusto nitong makalaban ang legend na si Pacquiao. Isa si Pacquiao daw ang kanyang favorite fighter na kung saan muli nang nagbabalik at gusto nitong makalaban.